Right, mga kamukil, magandang hapon. So update tayo dito mga kamukil sa Catalunan Project. So yung ganap dito sa Catalunan Project mga kamukil, ayan, kung napapansin nyo, ito yung trabaho ko ngayon, no? Paglatag ng sanitary. So, ayan. Para sa mga toilet natin o water closet, no? So yung methodology na gusto ng may-ari dito is every 1 meter, 1 cm yung dropping niya, no? So, yan, napapansin nyo, naglagay tayo ng tansi. O, libilado po yung tansi na yan. Diyan tayo kumukuha ng reference para masunod natin yung gusto niya, no? Every 1 meter, 1 cm yung dropping. So, trinay namin kanina, okay naman. So, patuloy, kaya pinatambakan ko na. So, meron tayong tatlong CR dito. Yung nakikita nyo mga nakausling didos, ito yung magiging breather niya. Yan, dito natin, ididikit natin sa ating downspout. Papunta dun. Yan. Dun din, meron ding isa sa downspout natin. So, meron tayong catch basin dito. Kulang pa to, dadagdagan pa to ng file. Lahat ng mga tubig mula sa bubong, mula sa mga floor drain natin, dito babagsak sa catch basin na yan. Ang tapon ng ating catch basin, yan, mula dyan, papunta dun. Kasi may open canal dun. Kasi ito yung magiging laundry nila. Sir, dito, magiging laundry area to. O, yung ating CR dito sa labas, hindi pa natrabaho ni Master Bon, hindi pa napatuloy. Bukas mapatuloy ito. Yung inuuna, pinabuhusan ko muna yung poste. Bukas papatuloy na to ni Master Bonnie. O, magkakaroon din to ng bubong dito. Yan. O, yun, tatapusin ko na lang bukas ito dito. O, kailangan maka 45 tayo dyan ng elbow, no? Yan, nakikita nyo. Papalitan yan, 90 degree kasi yan. Papalitan natin ng 45 degree, no? Lahat yan naka 45 degree yan ng mga elbow na yan, no? Mula papunta sa ating water closet. Yan. Pati yung ating mga elbow sa floor drain. O, pasok tayo dito sa loob. Ito sa loob, ito na yung ganap niya. Nakapag-flooring na kami. Yung ceiling natin, ito na, no? O, tapos-tapos na yung pagsisiling dito sa kusina. Ayan, napakalawak. Tapos, yung babanatan lang dito, yung magiging cube natin dito. Ayan, sa gilid. Tapos meron na tayong ceiling pa nakalagay. Tapos dito sa kusina, sa pinaka countertop, ito yung design niya, no? Magiging nag-drop lang tayo dito, magiging box lang siya. Meron tayong tatlong ilaw na nilagay, dalawa dun sa pinakadulo, pin light, isang center light para maliwanag pagka magluto do sila, sir. Tapos dito sa dining area nila, magkakaroon tayo ng apat na pin light dito, and then meron tayong strip light dito na ilalagay para maliwanag. So maglalagay sana ng center light, kaso lang may ceiling pan silang nilalagay. O meron naman mga ceiling pan na with light. Ito sa kanila walang light na binibili nila. So okay na daw sa kanila yung apat na pin light every corner ng ating cove, tapos merong strip light. So maliwanag na yan pagka mapasindi lahat. O doon, papunta doon sa exit, meron tayong dalawang ilaw dyan na ilalagay dahil yan lang din yung gusto nila. O pagpasok naman natin dito sa hallway na to, ayan, nakakisame na po yan. Madilim na lang mga kamukil. Nakakisame na po yan. O, meron din tayong dalawang pin lights na ilalagay dito. Yan po yung gusto ng may-ari, no? Kasi pag marami daw ilaw, malaki na yung bayaran sa kuryente. O, dito, bukas, ang trabaho ni Idol, dito kasi sa na-assign kanina, ito tinatapos niya. So pagkakabit na lang ng mga moldings yung kulang nito. Ayan, napapansin nyo yung mga gilid. May ilalagay tayong mga moldings dyan tulad nito. Ano? May ilalagay tayong moldings dyan. So dito muna si Idol bukas ma-assign. Pagpatuloy itong pag-splice ng mga wirings natin. Kasi hindi muna namin ito pinatuloy kasi pabago-bago pa yung isip ng may-ari. So may binigay na siyang perspective o drawing na binigay sa atin kung ano yung design na gusto niya dito. So maipix na natin yung mga ilaw dito kung saan natin ipwesto. So, magkakaroon ng 8 ilaw dito. Wala siyang cove light na ilalagay pero magkakaroon tayo ng box bawat gilid, no? And then meron pa tayong design dito sa pinakagitna na magkakaroon din ng 4 na pin lights. And then sa pinaka-center, doon malalagay yung ceiling fan, no? Ceiling fan lahat yung pinapalagay nila dito. Ayan. Ang ating mga switch nandiyan natin lahat nilalagay. Tapos, yung ating panel board nandito. O 10 branch po yan. O 12 branch siguro to. Kalimutan ko na to. Parang 12 branch itong ginagamit natin. So may dalawa pong ano dyan, preparation kung sakaling magdagdag sila. Tapos dito, ito yung hallway pa kusina. Ito naman yung hallway pa sala. O bukas, may magtratrabaho na dito kasi meron tayong dalawang ceiling installer bukas na darating. So sila yung bahala dito mag-installa ng ceiling. Okay, while si Master Boyet kasi nung patuloy dito kanina. Yung ating kwarto, si Master Boyet yung nagtrabaho dito kanina. Tapos na tong kwarto na to. Kung napapansin nyo, hindi pa to na-flooringan yung kwarto na to. Kasi merong septic tank dito na kailangan naming butasan para tambakan. O gusto kasi ng may-ari tambakan yung dating septic tank dito nakalagay. O napapansin nyo, nandito nakalagay yung ating abang. Ayan o, papunta yan doon sa ating CR. Yung lumalabas na abang, toilet bowl, sa water closet natin yan. Tapos yung ating floor drain, bukas ipapasok ko pa dyan. Ayan o. Oh, ayan, dito nagkakaroon tayo ng sa dalawa, tatlo, apat. Apat din na lights, no? Walang center light na nangyayari dito. Lahat pin light sa mga rooms. Tapos ito nakikita nyo abang, yan po yung switch ng ceiling fan. So nagpapalabas tayo ng bakal dito para dyan natin ikakapit yung ceiling fan natin na naka-weld po yan doon sa parlina natin sa taas mga kamukila. Ayan.
So, kailangan pagka mga ceiling fan ganyan. Kasi pagka pati tubo ng ceiling fan ipasok nyo sa loob ng kisame, doon nyo i kakabit o ipipix. So pag masira yung ceiling fan nyo, kailangan nyong baklasin tong kisame bago nyo matakpan. So kailangan dito na siya sa labas ng kisame makakabit para ba just in case na masira, walang babaklas na ceiling, madali na siyang palitan. Okay. Ito na yung ating pagkayari dito, ayan o. So, PVC panel pa na, no? UPVC panel yung gamit natin dito. So yung kikisamihan na lang mga kamukil. Ito na lang, hallway, isang hallway. Tapos itong kwarto na to, yan. Tapos ito dito, kikisamihan. O, UPVC din yan. Ito yung mga PVC natin na gagamit. So bukas magagamit na yan. Tapos dito sa sala, yan. And then, Master Boyet bukas, yan kung napapansin nyo, pinapasira ko na yung bubong dito. Ito, sa maliit na bahay na to kasi papalagyan pa to. Tratrabahin pa to natin. Master Boyet bukas, magtratrasis na bukas. So, naibigay ko na yung details sa kanya kung paano, no? Yung porba dito. O, Master Boyet na yung bahala dito. O, papunta doon yung bubong natin. Yan, pa-slope dito, papunta. Okay, yan lang mga kamukil, no? Yung ating update dito sa Catalunan Project. O, bukas, bago ako pumunta dito, daan muna tayo sa Panabo Project. O, malamang bukas, umpisa na yung CHB laying doon sa Panabo Project. Okay mga kamukil, yun lang. Maraming salamat.